Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nagbabalik tayo para sa naman, para na naman sa panibagong reaction video natin yan, mga kababayan. Ito, anong pag-uusapan natin ngayon? Ito, ah, maging maiksi lang din itong video natin, mga kababayan, kasi ito, ang Congress, mga kababayan, nagsalita na tungkol dito sa pagpili kay Crispin Boying Remulla bilang Ombudsman. Ito, ano kayang naging reaksyon nila? Natuwa kaya sila, mga kababayan? Or natakot? Ha? Ito di, eh, itong magiging reaksyon nila, titignan natin, mga kababayan, kasi ah, magbibigay ito ng idea sa atin kung meron nga bang plano itong pagpili ni Crispin Boying Remulla bilang congressman, mga kababayan, dito sa mga involved dito sa flood control projects. Or kung ano yung magiging plano ng administrasyon ah, para sa lahat ng involved dito sa house ah, ng ah, sa flood control anomalies, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin. Ito, pakinggan muna natin kung anong statement dito. Analyze natin dito ang statement ni ah, isa sa mga paborito nating buaya, mga kababayan. <laughs> Ito si Dengvaxia Queen, mga kababayan. Pakinggan muna natin ha. Ito. O, tapos comment kayo kung ano masasabi nyo dito. Kung natuwa ba siya dito sa pagpili kay Crispin Remulla or hindi, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. Okay, so bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel, mga kababayan. Ito, umpisahan na natin.
Uh, with Remulla now as the new ombu- ombudsman, mas mapapabilis ang prosecution at pagpapanagot sa mga may sala?
Well, I've known Secretary Boying Remulla way, way back, no? Kasi nakasama ko sa Kongreso ng napakatagal, no?
Okay. Yes.
Oh, nakasama pa niya sa Kongreso, mga kababayan, ng napaka, napakatagal, ha. Oh, mabuti sinabi niya yan kasi at least magkaroon tayo ng idea dyan, ha. Ito.
Um, ang isang masasabi ko, he's a man of action.
Okay.
No, minsan hindi nagsasalita yan, pero kapag makita mo yung direksyon ng kanyang trabaho, alam mo yung time-bound, yun ang importante.
Mhm. Oo, oo.
Kasi ang opisina kasi ng ombudsman, oh, not really na may mission, no?
Pag may mission, pag may mission, no? Oo.
Ang opisina kasi ng ombudsman, minsan napapawalang sala yung mga may sala dahil tumatagal yung ibang mga kaso. Yung iba naman na talagang walang sala, eh nafa-file ng kaso dahil ginawa lang nila yung kanilang trabaho or tungkulin.
Mhm.
And um, of course, knowing Secretary Boying Remulla, napakahirap kasi na kapag ang mga desisyon legal ay nagugulo, no? Pasensya na po kasi nasa media rin po kayo.
Mhm. Oo.
Minsan nagugulo kasi ito kapag nagkakaroon ng parang trial by publicity.
Okay.
Kaya um, I've seen a lot of government employees, officials, even our scientists, no, and doctors, kapag merong uh, celebrated, no, masyadong naging maingay na usapin sa labas. Pero pagdating naman dun, sometimes facts and science are drowned by fake news dahil nga meron ng social media.
Mhm.
Um, and deciphering what is
Hmm? Ah, naghugas kamay pa siya, mga kababayan, sa kanyang kaso. Masyadong halata naman. Ito, patuloy natin.
the truth versus the fake news, medyo mahirap.
Kailangan mapanuri.
Kaya napaka-importante na yung ang ombudsman, the office of the ombudsman, is handled by a person who understands the legal parlance, mabilis at tinitingnan kapag ito, pasensya na, pero mawawala yung mga tinatawag natin, minsan napapark yung mga kaso.
Mm, mm. So at least uh, for now, nakikita
Oh? Ah, ah, natuwa pa siya, mga kababayan. Ano sa tingin niyo dyan? Di ba mukhang natuwa naman si Janette Garin dito, mga kababayan, sa pagpili kay Crispin Boying Remulla bilang ombudsman, di ba? Ah, natuwa pa siya. Ah, kasi nga raw, ah, matagal niya nakasama si Crispin Boying Remulla, a man of action naman daw. Ah, kilala naman daw niya. Ah, nako, ito delikado ito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
nyo na makakatulong at uh, welcome development to as far as the House is concerned with Boying Remulla there, uh, at, uh, may direksyon somehow ang uh,
Ah. Inulit pa talaga yung tanong, mga kababayan, nirephrase pa kasi hindi naman niya sinagot yung tanong. Nako, iniiwas ni Janette Garin, delikado ito, mga kababayan, itong ganitong klaseng ah, mga pa, pa, pa ik- ah, ikot-ikot, mga palusot, mga pas, pa, ano pa yan, ah, mga pasubali, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
patutunguhan nito mga investigasyon sa sa ano ho, sa flood control cases.
Well, not only that, antabayanan natin, no? Um, pero siguro, my expectations, knowing uh, the person, the official, um, the incoming ombudsman will actually be a part of bringing back the trust of the people.
Mm-hmm. Uh, personally, you know him eh.
Hmm, nako.
No, sa paraan ng makikita talaga, sa, minsan kasi ang dali-daling mangako, pero ang mahirap magpatupad.
Let's hope. Yeah.
Uh, Boying Remulla is a person who walked the talk. And I believe that is something that the Filipino people are looking forward.
Okay. Yeah. Okay. Nako eh, gusto
Ah, stop muna natin dyan. Ito, mga kababayan. Mukhang natuwa naman si Janette Garin, ha? And most likely, na-expect natin kasi itong House of Representatives, mga kababayan, Bago yan sila magsalita, nagbi-, naghihintay yan ng kompas sa mataas nila kung, or kung sino man ang nagko-control sa kanila dyan. Well, assuming uh, nagko-control sa kanila, kanila ngayon ay yung speaker na si Bojie Dy. Pero, well, I don't know. Uh, duda tayo dyan mga kababayan kasi sa tingin nga natin, uh, ano lang yan, uh, ano bang tawag natin dyan? Yung, ano, yung nasa field na parang tao-tao lamang, anong bang tawag dyan? Oh, kasi nga, bago bumaba si House Speaker Martin Romualdez, uh, pinili niya si Bojie Dy na papalit. So most likely, kahit wala si uh, wala sa posisyon si Chris, uh, sino ba to? Martin Romualdez mga kababayan, nakikita pa rin natin na ang galaw or ang mga ideas dito ng mga taga House of Representatives, House of Representatives, mga kababayan, ay ang nagkukumpas pa rin dito ay si Martin Romualdez. Pero well anyway, uh, dito na nga, oh, ngayon nagsalita ito, uh, natuwa nga naman sila base dito sa statement ni uh, Janette Garin mga kababayan, natuwa naman sila dito sa pagpili kay Crispin Boying Remulla kasi unang-una, uh, matagal na niya nakasama sa Congress kasi congressman nga si, si Remulla. Ah, uh, uh, the man, uh, walk the talk daw, ika nga, the man of action pa. Oh, ang ganda ng description, di ba? Uh, yet, hindi pa rin mababago yung kaisipan or yung iniisip ng taong bayan dito sa paghirang dito kay Crispin Remulla mga kababayan bilang ombudsman. Okay? So anong pinapalabas dito? Uh, si Crispin Remulla daw bilang ombudsman ang magre-restore ng tiwala ng taong bayan. Hmm, mga kababayan. Ah, duda tayo dyan. Bakit? Ito yung magiging issue dito. Ah, unang-una, matagal na lang kilala si Crispin Boying Remulla kasi congressman, matagal na nila nakasama. Ito ngayon ang unang test ni Crispin Boying Remulla. Kung talaga bang makakasuhan or kayang kasuhan ni Crispin Boying Remulla itong mga dating kasamahan niya, lalong-lalo na yung magiging involved or mga pangalang lalabas dito sa nagpapatuloy na investigasyon sa mga anomalya sa D P W H. Ah, bakit mga kababayan? Pinakaunang test yan ni Remulla bilang ombudsman. Tingnan natin. Kasi, oh, balikan natin itong linabas dito na statement or pahayag ni Crispin Boying, Boying Remulla mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Hindi pumapasok sa government contracts.
Ayaw nila.
Ito ngayon ang challenge.
Oh.
Paano tayo
Pag pumasok yung mga yon, ayun, ayos na. Sabihin mo, alam ang proseso ba?
Magkakaroon ng ano.
Ano na natin puro fly by night eh.
Oo.
Kaya yung kaya sa Congress, kabuuan lang yan eh.
Abuso talaga.
Ano
Hmm.
Pare, nakita ko ito, ako ako ng kontrata dyan eh. Sabi niya.
Ganun.
Ganun.
Siya sila nagbentahan ng kontrata.
Kaya lang, sabi ko nga, pag nandun ka sa Congress, at alam mo ginagawa yan, magkokopya.
Oo. Oo.
Kasi alam mo naman illegal eh.
Hmm, di ba?
Oo.
Hmm.
Pero wala sa kanila, huwag naman sasabihin na magaling ka sa kabila.
Oo.
Kasi huwag ka tatawid sa distrito, para sa distrito.
Oo.
Ayusin mo yung distrito.
Kanya-kanya.
Kaya, kaya alam ko na yan dati, kaya alam ko na eh.
Hindi nangyari yun eh. Parang dito tumawid.
Uh, alam ko na yan dati pa mga kababayan.
Crispin Remulla may sabi dyan, ha? Alam na niya dati pa yung kalakaran sa House of Representatives. Yung mga ginagawa nila dyan sa kanilang distrito. Oh. Sinabi pa niya, alam nilang mismo na illegal yung mga ginagawa nila dyan. Ah,
Tawiran na party list.
Oo, oo.
oh.
Tapos, yung mga sila na kontra sa
Oo, securitize lang ayo.
Dapat hindi binanggit ko dapat simple kaya ano kasi yung mga major program na apekto na defund din eh.
Oo. Hmm.
Nabawasan pati yung mga distrito nabawasan. Ito nga yung sinabi ni Boy na benta yung mga proyekto.
Hindi, kaya nga ito nga, ah, ang, ang malaking
Yan yung mga dapat natin
ngayon,
challenge kay uh,
tutukan.
yung proyekto,
Like na.
institutionalize, oh.
dati pa yung lisensya na may lisensya.
Uh, paano ngayon institutionalize?
Modus.
Ah, yan mga kababayan. Imagine niyo yan. O, pag natin ito ng mabilisan para hindi masyadong mahaba itong videos natin, video natin. Una, bilang D O J Secretary mga kababayan, sabihin natin bilang congressman bago naging D O J Secretary si Crispin Boying Remulla, matagal na pala niya alam ito. Hmm? Matagal na niyang alam na, na ganitong kalakaran sa House of Representatives ay illegal pala ito mga kababayan. Hmm. Ito siyan may sabi dito, hindi may sabi dito, baka sasabihin ng iba na naman na fake news tayo dito. Oh, yung iba nagko-comment, oh, fake news ka, fake news. Paano naging fake news? Ayan, oh, klarong-klaro. Crispin Boying Remulla nagsabi, ah, bilang congressman, alam na niya kung anong mga ginagawa ng mga kongresista. Oh, kailan pa naging congressman si Crispin Boying Remulla? Ang tagal na. Oh, kinonfirm naman ito Janette Garin, dati kasama niya matagal na. Oh, ito yung magiging problema dito mga kababayan. Unang-una, bilang D O J, alam na pala niya ito, itong mga kalakaran dito. Bakit hindi niya inimbestigahan? Di ba? Department of Justice. Well, assuming, hindi niya naimbestigahan kasi walang reklamo. O, sige, tanggapin natin yan. Kasi yung problema sa justice system natin mga kababayan, pag walang nagre-reklamo, kahit alam otoridad na mali yung ginawa mo, hanggat walang magre-reklamo, eh, walang mangyayari. Well, yan, yan, uh, yung justice system dito. Okay? Pero ito, ngayon, ito isa sa mga uh, tinitingnan natin ngayon sa paghirang dito kay Boying Remulla mga kababayan bilang ombudsman. Ito na, siya na may sabi, alam niya kung anong mga ginagawa ng mga House of Representatives. Ah, ito, nagbebentahan ng contract, nagbebentahan ng proyekto, ah, basta walang masaganang trip. Basta nandyan ka lang sa distrito mo, dyan ka lang magtrabaho, dyan ka lang mag-operate, huwag kang tatawid dito sa distrito ko. At ngayon, sinasabi pa niya na, oh, lumalala na ito, pumapasok na pati yung mga party list. Oh, nagkakaroon na rin yung mga party list, nagkaroon, nagkakaroon na rin yung mga proyekto sa iba't ibang mga distrito. Mm. So ito ngayon, magtataka tayo mga kababayan, unang-una, bakit natuwa pa si Janette Garin? Bakit tayo magtataka? Kasi, hindi ba nga dapat si Janette Garin ah, ay matatakot mga kababayan? Bakit? Kasi, in the first place, imaginein mo, kasama mo sa kongres, kongreso, alam niya kung anong mga kalokohan na ginagawa ninyo dyan. Tapos naging ombudsman.
Eh, dapat, eh, di ba dapat matatakot kasi? Ah? Napakadaling imbestigahan niyo dyan. Kasi alam na tao mismo na mag-iimbestiga kung anong mga ginagawa ninyo. Yet, itong pinagkat, pinagtatakhan natin mga kababayan, natuwa pa si Janette Garin talaga. Ah? It's either mga kababayan, ito yung mga posible ha, na mga nakikita natin kung bakit natuwa si Janette Garin. Unang-una, totoo na malinis siya at totoong natutuwa siya na yung mga kasama niya, mga kaibigan niya, posibleng mga kaibigan niya na involved dito ay makukulong. It could be like that. O, pwede natin tingnan ganyan mga kababayan. Or pangalawa, pangalawa, natutuwa siya kasi ah, lahat ng involved dito ng mga congressman dito sa anomalya sa D P W H, including Martin Romualdez, ay makakatakas na dahil si Crispin Remulla ang ombudsman. I-comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. Ako personally, wala akong uh, ang logical na rason na, na nakikita ko dito mga kababayan ay yung pangalawa. Bakit? Imagine niyo. Ah? Si Remulla, alam niya itong mga kalokohan na to. Ah, naghihintay lang siya ng reklamo. In fact, hindi nga sa, sa pagkakaalam ko, hindi talaga kailangan ng ano eh, uh, ng taong magrereklamo. Kung alam nila na may injustice dito, may illegal dito, uh, bilang D O J secretary, dapat imbestigahan na yan. Di ba? Yet, walang aksyon si Remulla. At ngayon, ha, na-involved dito si Martin Romualdez na pinsan ng presidente, ha, na kung saan may mas malaking tsansa na ang presidente involved dito kasi siya yung last touch ng budget ng G A A, kasi siya yung last touch, siya yung pumipirma. Yet si Remulla pa rin ang pinili bilang, uh, bilang ombudsman. Ibig sabihin dito mga kababayan, ha? Mag- ma- magaling na aso ito or masunuring aso ito si Crispin Boying Remulla. And napatunayan na natin yan. Nung papadala kay P R R D sa The Hague, di ba? O, sinong umako ng lahat? Hindi naman inako ni P B B M. Hindi naman inako ni Gibo Teodoro. Hindi rin naman inako ni Año. Sinong umako ng lahat? Di ba si Crispin Boying Remulla?
So dyan, pinatunayan ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, siya ay masunuring aso. So kaya, malaking chance na yan yung rason na pinili siya dito bilang ombudsman, mga kababayan. Para kung darating yung panahon ah, na sa pag-iimbestiga nila dito sa mga involved sa mga flood control issues or anomalies or sa lahat ng uh, issue dyan sa D P W H, mga kababayan, sa mga infrastructure. At kung papunta ito dito kay Martin Romualdez, which is papunta na nga at most likely malaking chance papunta kay P B B M, ah, pwede itong maniobrahin ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Ito yung delikado dito. Ito yung uh, kinatatakutan natin. Ha? Kaya nga, tanong natin, ito nga ba ang ikinatutuwa ni Janette Garin o ng mga congressman kung bakit natuwa sila dito sa pagpili kay Crispin Boying Remulla? Ha? Ayan, imagine niyo, bakit ka matutuwa in the first place? Kayo yung pinakaunang matatamaan kung talagang or kung totoong ah, maghahabol yan si Crispin Boying Remulla sa totoong mga may sala dyan sa issue ng D P W H. Oh, ito yung test ngayon. Pinakaunang test ni Crispin Boying Remulla. Hindi yung kay V P Sara, ha? Ah, well, kung talagang hahabulin niya si V P Sara dito, di klarong-klaro. Talagang politika. Nawe-weaponize dito ang ombudsman. Ah, sa paghabol sa mga kalaban sa politika. Yan ang totoong test talaga dito, mga kababayan. Ito yung babantayan natin. Ay kung talagang hahabulin ni Crispin Boying Remulla yung mga dating kasamahan niya na involved ngayon sa D P W H anomalies at yung current na mga congressman at mga namumuno dito, mga malalaking isda na involved talaga dito sa anomalya sa D P W H. Kung talagang mahabol niya yan. Ha? Regardless kung mga kaibigan niya at mga kapartido niyan. Kasi dyan yan papunta. Ah, mga kababayan. So ngayon, well, magiging totoo itong sabi ni Janette Garin na Crispin Boying Remulla will restore the trust. Well, kung talaga mahabol niya yan na walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, probably ma-restore ang trust ng taong bayan sa gobyerno. Lalong-lalo na sa ombudsman, mga kababayan. Pero kung hindi, at kung totoo yung maging, naging prediction natin dito na kaya natuwa yung mga congressman dito sa pagpili kay Remulla kasi mapoprotektahan na sila, oh, walang kwenta na ito, mga kababayan. Oh, hanggang sa ombudsman, niloko tayo ni P B B M dito. Kayo na bahala kung anong, anong gagawin ninyo dyan. Okay? So again, i-comment nyo, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay, so dito lang po muna tayo. Paki-like po, share yung videos natin. And then, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat lahat at magandang araw po sa inyo.